Makikipag-meet up nga kami mga kapisonet, pero hindi ito blind date kundi sa aming supplier. Naman nandito kami ngayon sa kanilang lugar.
Kaya
Inimbitahan nga kami ni Sir sa kanilang mismong bahay.
inimbitahan
Para naman daw makita namin ng aktwal ang kanyang mga unit.
bahay.
May kalayuan nga ang lugar ni Sir mula sa aming bayan. Kaya naman umaga pa lang ay bumiyahe na kami papunta rito sa kanila.
Kaya nakakatuwa
Tuwa nga mga kapisonet dahil malayo na ang aming madalas kasi hanggang Catarman lang kami.
mararating na
Napaka-presko nga dito sa lugar na napuntahan namin.
at hin
Hindi mo aakalain na may mga malalaking bahay palang nagtatago rito.
no
Nandito na nga kami sa bahay ni Sir para makita ang kanyang unit na ino-offer sa amin. Marami nga nilang alagang hayop mga kapiso.
napakarami
Kaya naman hindi ka maboboring dito kahit malayo ang mga kapitbahay lang sa lawak ng area ni Sir ay hindi ka mauubusan ng gawain.
kaya dito pangahay
Umpisa na ngang i-demo ni Sir ang kanyang unit sa amin.
nag-in
Una na nga rito ay ang mga motherboard dahil ito ang pinaka-importante kung maayos pa ang kanyang mga temperature.
in
Limang set nga ng unit ni Sir ang kukunin namin.
limang
Second hand nga lang ito mga kapisonet dahil yun lang ang pasok sa budget namin.
sin
Ito mga kapisonet, kailangan lang linisan.
maayos pamin
Ang mga ito ay galing din kasi sa computer shop ni Sir na nagsara dahil sa pandemic noon.
ang ner
At ngayon ay hindi na niya maasikaso kaya naman ibinebenta na niya daw ito noon mga kapisonet, pero nabenta na niya ang iba.
at 30 pieces niya kina
Kinontak nga kami ni Sir para i-offer ang kanyang mga unit.
kailangan
Kailangan na daw niyang i-dispose kaysa masira.
na
Napakarami ng motherboard dito sa kanilang bahay pero yung iba ay hindi na pwede. Hindi na rin daw niya maasikaso sa dami ng gawain niya.
hindi
Ang trabaho kasi ni Sir ay technician at nagre-repair ng mga printer. Kaya naman binitawan na lang niya muna ito at gusto niya mag-focus sa pagre-repair ng mga printer. Matagal na nga daw naka-stock ang mga casing na to kaya makapal na ang alikabok. Kaya kailangan ng matinding linis rito. Maganda pa nga ang mga casing na to kaso nga lang ay maalikabok. Tiyak na ipapagawa na naman ito sa akin mga kapisonet. Isinunod na nga ipakita ni Sir ang mga monitor.
Tor.
Magaganda pa naman ang mga ito at makikinis pa.
Kailangan kasi
Kasi namin isa-isay na ang mga bawat unit na ibibigay sa amin mga kapisonet. Bukod sa malayo si Sir ay abala pa sa amin kung isasauli namin ang mga unit na hindi na gumagana.
dahil bukod
Kaya naman medyo natagalan kami.
hindi
Hindi na baling matagal mga kapisonet, basta naman sigurado nga ni Sir dahil bawat testing niya, ini-explain niya sa amin.
napakabait at
Ito nga mga kapisonet ay nagkalat ang mga nire-repair ni Sir kaya makalat pa ang kanilang bahay.
sobrang busy nga daw niya.
Dahil ang misis ni Sir ay busy din sa trabaho.
Dahil kaya
Kaya naman silang naiiwan na mag-isa sa kanilang bahay. Pinalabas nga kami ni Sir para mamili ng mga headset sa bodega.
pinalabas
Grabe mga kapisonet, para kaming nasa ukay-ukay na namimili ng mga item.
grabe niya.
Sabi kasi ni Sir ay kasama na yun sa set na ibinebenta niya sa kami para tumanggi mga kapisonet dahil makakamenos na kami sa bibilin namin.
Team. Sino ba naman sa amin? Dahil
Hindi na kami bibili ng headset at keyboard. At ito na nga ang mga napili naming set mga kapisonet.
at pinakain
Pa nga kami ni Sir bago niya kami pinauwi.
grabe
Bait ni Sir at ng kanyang asawa dahil binigyan niya pa ako ng isang malaki.
na kahit pinya
Kahit ngayon lang kami nagkita ay napaka-approachable talaga nilang tao.
at nag-arkila
Arkila na nga lang kami ng tricycle dahil wala kaming sasakyan.
dahil.
Dahil nga sa mahirap ang mag-commute at marami kaming dala.